Ayan, magandang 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 gabi po sa inyong lahat. At syempre, ito po si LhonKyle eighty-five para po sa ating reaksyon ngayong gabi. So, ang ating pag-uusapan, ito po yung ating re-reaksyonan, yung interview, no, ng uh, ni Ted Failon, no, ni Ka Ted Failon at saka ni D J Chacha dito sa isang uh, uh, U E professor na syempre political analyst din ito, ano, na sabihin na natin uh, isang eksperto din pagdating po sa uh, politika. So pakinggan po natin na tayo magbibigay ng ating reaction.
Uh, Professor, ang sabi niya dito, how many times I have to say I didn't want impeachment? Lahat ng kakampi ko sa Kongreso hindi nag-file ng impeachment complaint. Yung nag-file ng impeachment, hindi mo sasabihin na kaya kong kontrolin. Kung napanood niyo po yung video mismo, makikita natin dun sa gestures din ng Pangulo, parang medyo may inis, irita ng kaunti doon sa video na yon. Ngayon, ang tatanong po natin dito, ano pong basa niyo dito sa naging pahayag na ito ng Pangulong Marcos Junior?
So yun nga, no, ayaw nga daw ng ano, uh, sabi nga ni uh, Bangag, eh, how many times daw na sinasabi na nga niya na ayaw niya sa impeachment, no? At hindi niya kontrolado yung nag-file ng impeachment. Hindi naman sa, ano, hindi naman sa, alam mo yung pinag-uusapan eh, kung kontrolado mo yung nag-file. Eh dito, siguro naman bilang isang pangulo ng bansa, di ba, meron kang impluwensya, no, para pigilan yung ganyang uh, mga impeachment para hindi magkahati-hati, no, tayong mga Pilipino, dahil at tayo syempre iba-iba ang pagtingin pagdating dyan, no, sa usaping politika. Yung nag-file ng impeachment, walang kontrol ang ating Pangulo, pero sig- siguro naman, eh, meron siyang impluwensya doon, no, sa mga, ha, sa mga tao dito sa Kongreso. Kasi iba yung nag-file ng impeachment at yung mga tao sa Kongreso na nag-aproba nito ng madalian. So alam naman ng lahat yan at hindi naman yan maitatago sa ating mga Pilipino dahil tayo ay nakatutok po sa nangyayari sa Kongreso at sa Senado. At ang nakakatawa pa dito, no, nanguna pa yung kanyang anak, no, na si Sandro sa pagpirma sa impeachment na yan. Bilang ama ng ating bansa at bilang ama ng iyong anak, ano ang impluwensyang meron ka? Kung ang sarili mong anak wala kang wala kang impluwensya, no, mahina ang iyong impluwensya, so paano pa bilang ama ng ating bansa? So ano to? Weak ba talaga ang ating Pangulo? So yan, pakinggan po natin si Professor sa kanyang sagot sa tanong, no, ni D J Chacha.
Ah, actually, D J Chacha, dalawang bagay yung nakikita natin dito eh. Una, kung talagang susundan natin at talagang, ah, i-interpreta natin literal yung pahayag ng Pangulo ay yun nga, may, may frustration, ah, at the same time ayaw niya nga ng kaaway, pero bakit ganon? Ah, tila baga, ah, may, kanina pinapakinggan ko yung inyong pahayag na parang, ah, meron ba talagang consolidation na nangyayari o gusto ba talaga niya ng reconciliation to begin with, considering na bakit, ah, parang hindi niya makontrol ang kanyang mga kaalyado sa, ah, House of Representatives.
So, yun po, no, syempre, una po sa lahat, no, yung frustration po ng ating Pangulo, kaya siya ay nananawagan na reconciliation kasi nga ah, tapos na yung politika, no, yung frustration niya kasi alam niyo yung frustration na gustong-gustong makuha yung tiwala ng taong bayan sa iyo, pero hindi mo magawa ng sa sarili mo lang kasi bakit? Dahil alam mo sa sarili mo na yung pagkapanalo mo ay hindi dahil tiwala ang tao sa'yo, kundi dahil tiwala ang tao doon, no, sa taong uh, dinikitan mo, na hiningan mo ng tulong. No, nandun yung frustration talaga eh, na alam mo ba yung tipong gustong-gusto mo makuha yung tiwala ng tao, no, mula sa mga Duterte patungo sa'yo para masabi mong talagang very well known ka at talagang uh, very popular ka, mahal na mahal ka ng taong bayan, pero ikaw sa sarili mo, hindi mo pa rin matanggap, no, na hindi talaga ikaw yung minamahal ng taong bayan. Nandun yung frustration. So yung control, no, yung control naman dito sa mga kaalyado niya, eh syempre hindi niya gagawin yan, no? Bakit? Eh, syempre yung pinoportray niya sa uh, taong bayan, siya ay mabuti, no? Kaya hindi niya ipapakita sa tao. Kumbaga sa laro, no? Ito, nagpe-play safe, no? Itong ating uh, napakagaling na Pangulo. <laughs> Sabihin na natin napakagaling, no? So, yan, siya ay nagpe-play safe. Syempre, hindi siya ang mag-e-execute ng mga plano, no, ng pagpapabagsak sa kanyang kalaban kasi nga syempre pinalalabas nila na siya ay napakabuti. So, dahil yun yung pinoportray niya, merong ibang taong gagawa, no, ng uh, kanilang mga plano. Kagaya na lang nitong uh, uh, pagdakip kay Tatay Digong, yung mga impeachment kay V P Sara, syempre may kanya-kanyang role, no? Yung kanyang mga kaalyado at hindi niya pwedeng pakialaman yan kasi pag pinakialaman niya yan, syempre masisira yung kanyang image. Yung kanyang image na ayaw niya ng kaaway hanggat maaari, kasundo niya o kabati niya lahat ng mga ka, Kalaban niya. Pero sa alam naman natin na sa totoong buhay, hindi pwedeng mangyari yung kanyang gusto. Kasi bakit? Dahil, no, doon sa mga ginawa nila sa mga Duterte, mula sa, uh, sabihin na natin yung maling pamamaraan, no, ng uh, pagdakip kay Tatay Digong para dalhin sa The Hague, na alam naman natin meron tayong Korte Suprema dito. At the same time, yung ginawang impeachment kay V P Sara, no, eh, syempre, alam nyo yung pagdating dyan sa ganyang bagay, eh, tayo bilang Pilipino, eh, hindi natin gugustuhin kasi kahit na sabihin na natin na sabihin ng Pangulo na ayaw niya na magkaaway, ayaw niya ng impeachment na yan, pero nangyari pa rin, 'di ba? Taliwas yung mga nangyayari doon sa mga sinasabi niya. So, dito pa lang nakikita natin na ito yung pagpapatunay doon sa claim ni Tatay Digong na siya ay very weak, o claim ni V P Sara na siya ay very weak leader.
Sa kabilang banda, kung maglalaro at uh, magiging malikot tayong mag-isip, uh, sa aking pagtingin ay ito ay tila baga proxy politics. Uh, pag sinabi natin yung proxy politics, parang uh, hindi nasa kanya, pero ang pangbangga niya at may instruction pa rin din siya uh, in, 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 in a conspiracy theory vantage point na may instruction pa rin din siya na, oh sige, galaw, pero uh, medyo didistansya ako.
Mm.
Kasi to begin with, i-analysa natin. Una, nung nag-file ng, at balikan natin, nung nag-file ng impeachment complaint, bakit yung anak niya yung nauna doon sa pirma? Pwede nating sabihin na, syempre, uh, instruction yan o talagang galing ito kay speaker, pero bakit ganun? Unang-una sa listahan ang kanyang anak. Bagamat syempre, pwede nating argumentuhin na may sariling pag-iisip ang kanyang anak, pero syempre, bilang nasa tama ng pag-iisip, alam mo na na-delicate yung sitwasyon bilang kung ikaw si Representative uh, Sandro Marcos, eh bakit ikaw pa yung mangunguna na kung saan mas makakadagdag ng tensyon at anong mensahe ito sa parte ng mga Duterte na conflicting?
So, yun na nga yung sinasabi ko, no? Yung proxy politics na sinasabi ni Professor, ito yung hindi siya yung mismong kikilos, kundi yung kanyang uh, mga galamay o yung kanyang mga kaalyado. Siyempre, isa na dyan, alam naman natin, no? Yung kanyang anak. Kasi imposible naman din nag-uusap yung mag-ama, di ba? Hindi nila napag-uusapan yung mga patungkol sa impeachment, patungkol dyan sa... O sige, dito muna tayo sa impeachment, sabihin ko sana yung kay Tatay Digong eh. So yung impeachment, impo- imposibleng hindi nila pinag- pinag-uusapang mag-ama, di ba? Na magpapaalitan sila ng mga kuro-kuro. Imposible yan na hindi sila nag-uusap patungkol dyan at imposible rin na wala siyang go signal. No, ito yung sinasabi ko na uh, hindi siya mismo ang kikilos, kundi yung kanyang, it's either yung kanyang mismong kapamilya na nasa house, kanyang uh, mga kaalyado, no? Kasi sa, tulad nga ng sinabi ko, Yung pinoportray niya kasi sa taong bayan na siya ay napakabuting tao. Kaya, syempre, merong ibang uh, uh, gagawa ng kanilang mga plano at hindi siya mismo. Kasi para nga hindi masira yung kanyang imahe. Kaya nga, 'di ba, sabi ko nga, ang nanguna sa pirma yung anak niya. Sino ang panghuli? Eh, yung pinsan niya. O so sino ba tong dalawa na to? Kapamilya niya, kadugo niya. So nandoon, no, tulad nga ng sinabi ni Pro- Professor, kung magiging malikot yung ating kaisipan, eh, alam nyo na, doon natin makukuha yung tamang sagot. Kasi nga, bakit? Ito pa lang, no, yung unang pumirma at huling pumirma ay mismong kadugo niya. Kaya ito ay nagko-conflict doon sa kanyang sinasabi na siya ay uh, tutol diyan sa impeachment na yan. Kasi kung kung pagbabasihan natin yung unang pahayag niya noon na tutol siya sa impeachment na yan at yan ay sinundan, no, ng malaking rally ng I N C na pagsuporta dun sa kanyang pahayag, eh after ng uh, ilang araw lang, eto na, may file na ng ikaapat ng na impeachment, and then within the day na aprubahan kaagad. Kumbaga sa ano, sabihin na natin eh, minadali, no? Kapareho nung pag uh, dakip kay Tatay Digong para ipadala sa The Hague. Ganun na ganun eh, madalian within, within, a, within the day lang, no? Eh tinapos nila, minadali nila yung proseso. So doon pa lang makikita na natin, no, yung kanilang plano na, o sige, o diyan ka lang, basta i-portray mo bilang Pangulo, ikaw ay napakabait, napakabuti. Kasi nga, ang iniisip nila, eh, kakampi sa kanila ang taong bayan pag ganun ang kanyang uh, pagpo-portray. Pero hindi eh, matatalino na ang tao ngayon, no? Hindi na yan nagbabase, o karamihan sa atin, hindi na nagbabase doon na sa mabuting salita lang ng isang tao, kundi tinitignan natin dito yung gawa. So nagko-conflict, no, yung nangyayari doon sa sinasabi niya. Kasi kung sasabihin mo ganito ka, mabuti ka, ayaw mo ng kaaway, and so bakit wala kang control, no, dito sa uh, nangyayari dyan sa uh, mga kaalyado mo yung kanilang mga ginagawa, bakit wala kang control? Hindi mo ba alam na kahit na, no, umiwas ka o linisin mo yung iyong sarili, tandaan mo, no, o, tan- tandaan ng ating napakabuting Pangulo na ang uh, sisira pa rin ng kanyang uh, imahe ay yung kanyang mga kaalyado o yung kanyang mismong mga kapamilya, no? Kasi walang maniniwala dahil bakit nagko-conflict yung kanyang mga sinasabi doon sa ginagawa ng kanyang mga kaalyado.
So, dalawang bagay natin siya pwedeng interpreta. Una, uh, talagang napoprostrate siya dahil ayaw niya na ng kaaway pero matitigas ang ulo ng mga tao sa House of Representatives. O ikalawa, proxy politics tayo na sila mainit, ako ganun pa rin din ang takbo ng sitwasyon na uh, tahimik, uh, gusto ayaw, ayaw ng away, mahinahon, and so on and so forth.
Eh, kung ako naman, no, eh, mas lamang yung ito yung role ko bilang Pangulo, mahinahon, mabait, ayaw ng kaaway, basta kayong mga kaalyado ko, gawin din nyo yung role nyo. Kayo yung attacker ko, kayo yung taga-atake ko. Kasi alam nyo, no, may mga uh, experience na ako na ganyan, no. Kasi minsan may mga mamimit tayo, no. Kagaya niyan, no, sample na natin yung Pangulo natin. May mga ganyan tao talaga na pinoportray nila na napakabuti nila, pero meron silang binabayaran na taga-atake nila, no? Yun yung, yun yung ano, yun yung uh, uh, kunwaring palaban, no? O palaban na uh, kagaya nitong ano, yung mga tumitira sa mga Duterte, no? May mga ganyang tao, pero sila ay bayaran lamang ng mga taong, no, nagpapanggap na mabuti, na katulad, no, ng napakabuti nating Pangulo. <laughs> Hindi naman po, hindi naman po sa ano, no, pero may mga ganyang tao po talaga, no, na napakahalaga ng image para sa kanila. Kaya nga po, alam nyo, para sa akin, mas delikado po yung mga tao na akala mo napakabait, no, pero nasa loob yung kulo. Hindi kagaya nila Tatay Digong, although sabihin na natin palamura, at least alam natin eh, na alam natin pag sila'y galit, alam natin kung, alam nyo yon, kung sila ba ay sinsero doon sa kanilang sinasabi. Hindi kagaya ng mga taong uh, nagpapanggap na mabuti, pero ramdam mo sa, loo- sa kalooban mo na sila ay uh, may itinatagong kakaibang pag-uugali, no? Mas delikado tong mga to kasi mostly sa kanila, no, ay mga traidor. So hanggang dyan na lang po muna yung ating uh, usapin at uh, magkita-kita po tayo muli sa aking uh, susunod na mga uploaded videos. At syempre mega love shoutout nga po pala kay, uh, kay Ate B, Ayan, kay Ate Grace Chung, Bastaki, Elsie Tecson. Ayan, mega love shoutout po sa inyo. Kay Ate Violeta Tina, yan. Mega mega love shoutout. At saka syempre kay Ate G. Bolalin and syempre kay Ate Maria Luisa San Jose. Mega mega love shoutout po. At syempre kay Amazing, oy Amazing, mega love shoutout. Yan. See you next time po.